Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pinagbigyan ng dalawang reyna ng Vivamax na sina AJ Raval at Angeli Khang ang hiling ng kanilang mga taga-suporta na magsama sa isang pelikula. Magkasama ngayon ang mga palabang hubadera ng Viva sa psychological drama na US X HER kasama ang magaling na aktor na si Kiko Estrada. Mapapanood na ito sa Vivamax. Siguradong masasatisfy ang kanilang mga fans and supporters dahil bukod sa mga love scenes nila kay Kiko ay may pasabog din silang churvahan at kangkangan sa US X HER. Ito nga ang unang pagkakataon na mapapanood ang Vivamax Queens na pinapaligaya ang isa't isa. Lalo na si Angeli na ilang beses nagsarili sa pelikula at parehong nagkagusto sa karakter nina AJ at Kiko. Ang hindi lang kami sure ay kung ano ang magiging reaksyon ng manonood sa naging estilo ni Direk Jules sa pagbuo ng movie dahil ibang-iba ang ginawa niyang atake sa paglalahad ng kwento nito. Unpredictable rin ang naging takbo ng istorya ng US X HER dahil kakaiba nga at medyo mapapaisip ka sa naging ending nito. Ang akala kasi namin ay magiging madugo at bayolente ito pero nagkamali kami. Ayon kay Direk Jules na isa sa mga writer ng mga Kapuso teleserye. Inspired daw ng classic movie ng Viva Films na Sinasamba Kita, ang US X HER. Samantala, as expected na ipakita muli ni Kiko ang kanyang versatility sa pelikula na kahit hindi siya nakapag-prepare ng bongga para sa kanyang role bilang naglukong asawa ay winner pa rin ang acting niya. Si Diego Loyzaga kasi ang unang napili ng Viva para sa nasabing proyekto pero biglang nagkasakit ang binata kaya napunta kay Kiko ang pelikula. Ito ang dahilan kung bakit hindi na raw siya nabigyan ng chance na makapaghanda ng matagal-tagal dahil nagsimula na agad ang kanilang shooting. Wala sa naganap na private screening ng pelikula si AJ kaya hindi niya nasagot ang mga inihandang tanong sa kanya ng media na naroon at wala ring nakuhang update tungkol sa rumored boyfriend niyang si Aljur Abrenica. Anong masasabi mo sa balitang ito?